Ilang araw nagkasakit ang twins kaya naman hindi talaga sila nakapasok sa school.
Sinat
Sinat lang naman yung kay Charlie pero si Chino talaga sobrang tamlay niya.
niya.
Maaga kaming nagising at pinalitan ko na lang sila ng komportable na damit.
Pinut
Pinunasan ko lang din sila at hindi na nga naligo kasi sobrang lamig. Medyo nabawasan na din yung init ni Chino at hinayaan ko na nga lang muna silang maglibang.
meg
Maya't maya nga din chinecheck nito ni Charlie yung kanyang kakambal.
bang and
And mukhang umu-okay-okay naman yung pakiramdam ni Chino.
No.
Kapag winter talaga hindi maiiwasan yung mga sakit sa school. And dahil magkakalaro nga sila, ayan, nagkakahawa-hawaan.
And
Hindi naman sakitin ng twins, ito lang talaga nagsimula yung mga sakit nila nung pumapasok na sila sa school.
hindi pero
Pero sabi naman ay masasanay din yung kanilang immune system. Habang busy nga silang dalawa dyan, nagluto na muna ako ng aming kakainin.
habang nagka-crave
Crave kasi ako sa paksiw na bangus.
gusto
Gusto ko nung may ulam na sabaw na medyo maasim.
sim
Sinigang nga sana kaso wala akong mga gulay. Ito lang yung meron ako kaya naglagay na ako dyan ng bawang, sibuyas, tsaka ng luya.
et diba
Diba? Sobrang dali lang gumawa ng paksiw.
iniwa
Iniwa-hiwa ko na din yung bangus tapos nilagay ko na dito sa kaldero.
hindi
Hindi ko nga siya nilahat kasi hindi ko naman mauubos.
medyo
Medyo nalungkot nga ako kasi hindi masyado makapal yung jelly ace itong bangus.
ewan
Ewan ko, jelly ace talaga yung tawag ko sa taba ng bangus.
tap
Tapos pilit ko na nga pinagkasya tong aking sili.
o
Diba? Sobrang laki nung sili.
may
Natira pa ako dito mga kamyas kaya nilagay ko na din dito. Mas gusto ko talaga ang paksiw pag merong ampalaya tsaka talong kaso wala nga akong gulay kaya ito na lang.
to
At syempre, hindi kumpleto ang paksiw kung walang suka.
ang o
O ayan, may magko-comment na naman dyan na parang Zonrox yung aking suka.
hindi
Hindi ko na kasi sinalin sa lagayan tsaka na ako mag-aesthetic. Bihira ko lang din kasi magamit yung mga yan. May iba namang mga suka dito pero medyo iba kasi yung lasa.
may
And nagdagdag na ako ng konting water.
and
Isa nga din pala sa gusto ko sa paksiw ay maraming paminta.
isa ta
Nilagyan ko na nga din pala yan ng patis tapos nag-add lang din ako ng konting Maggi. Nung na-arrange ko na and nalagay ko na lahat ng sangkap ay inon ko na din yung aking apoy.
nung
And tinakpan ko lang.
and
And super hina lang ng ginawa kong apoy. Ito na naman tayo sa nagtatago na bigas.
ito bihira
Bihira na talaga kami dito kumain ng rice. And of course, dahil paksiw ang ulam ay magsasaing na din ako.
and
Nung una nga ay sa rice cooker ko pa ito niluluto.
nung to
Tapos gumagamit pa talaga ako ng measuring cup.
at
At ngayon nga ay medyo sanay na talaga ako magsaing. Chinek ko na nga din pala yung niluluto kong paksiw.
ing
At grabe, naaamoy ko na talaga at nalalasahan.
at excited
Excited na talaga akong kumain kasi mahilig talaga ako sa mga paksiw.
dahan
Dahan-dahan ko lang binaligtad para sure na luto din yung kabilang side. And perfect na nga at ayan, naninipa na yung asim.
and kumukulo
Kumukulo na din yung aking sinaing tapos paluto na din yung paksiw.
agad
Agad-agad din kaming kumain yan pagkaluto.
to
Pinatry ko nga din sa twins at nasarapan itong si Charlie.
alam
Alam nyo naman si Charlie ay rice is life.
at
Kahit maasim nga ay kinakain din naman niya.
niya
Tinry din niya yung bangus at okay din daw sa kanya yung lasa.
bihira
Bihira kasi kami dito makakain ng isda. At kahit medyo mainit-init pa nga ay okay lang sa kanya.
da
O diba napapasimangot siya sa init.
o it
Ubus nga namin yung sinaing kong kanin. At pati yung niluto kong paksiw ay ubos din.
an matam
Tamlay pa din talaga si Chino pero tinry niya pa din kumain. Mukhang nagustuhan din niya kaso wala lang talaga siguro siya sa mood.
mukhang
Wala din talaga siguro siyang ganang kumain kasi nanlalambot pa, tinaantok.
wala kaya
Kaya naman hinayaan ko na lang muna siya.
pa
Habang ito namang si Charlie ay ayaw talaga magpaawat.
what
Super yummy nga daw at approve sa kanyang paksiw.
sabi
Sabi ko next time naman itatry namin ang sinigang.
and.
And yun lang. See you sa next vlog. Bye!